Paano tanggalin ang password o pattern sa Oppo? Halika, tanggalin natin yan. Sundan nyo lang ako. Una, patayin muna natin ang ating cellphone. Tapos, pindutin ang power button at saka volume down. Sabay nating pindutin. At pag lumabas ang logo, sabay din nating bitawan. Okay, bitaw. Antay-antay lang po tayo, papasok na po tayo sa recovery mode. Okay, itap ang English. And then, itap natin ang wipe data or clear data. Tap again. I-input lang natin itong binigay na passcode. At pagkatapos sundan nyo ako. Okay, na-clear data na. Tap OK. Okay, nagre-reboot na po ang ating cellphone. So mag-antay-antay lang po tayo, no, kasi medyo matagal po ito mag-open. Siguro mga 3 to 5 minutes or more. So wag lang po kayong maboring, pwede kayo magkape-kape. Itong video ko ay naka-fast forward po ito, mga times 10. So wag kayong magtaka kung madali lang aking video kasi times 10 nga, di ba? Okay. Sinadya ko talaga na i-fast forward ito dito banda sa rebooting para medyo hindi humaba ang ating video. And then pag nag-open na po ito mamaya ay isi-set up na natin. Sundan nyo lang ang aking mga gagawin para hindi na ako masyadong maingay sa aking video. Sa may mga tanong nga pala, just comment below. Okay, nagre-reboot na. Sundan nyo lang aking gagawin. Itap lang po natin ang escape sa baba. Tapos itap ang escape sa taas.
Sana nakatulong ako sa aking video. O di ba, hindi na ako masyadong maingay. Tapos na po at maraming salamat.